What's up, mga mananap? Hello, mga kaprobinsyang kabus. Ayan na nga. Kaninang umaga, nung nagpakain tayo ng mga manok, may nakita tayong daming uhong. Kaya ngayong tanghali, ayan na. Atin na yung kunis-kunison. Ayan, gihawoy na kog tinindog. So, kaya umupo na naman. Ayan na. Kunis-kunison natin yan ng maliit. Pagkatapos natin kunis-kunisin, ah, atin na yang lulutuin, pero hindi pa tapos eh. Ayan oh. Yung mga payong niyan, mga kaprobinsyanong kabos, ayan na, sinipak-sipak ko na. At saka yung mga tiil niyan, oh ayan. Tiningnan ko muna baka may uod. Eh kasi yung iba dyan, lalo na yung medyo matagal-tagal, eh madaming uod na yan. Ayun, sumingit pang sumilip yung bubwit ko. Ayan oh, kalaki-laki niyan. At saka yung isa niyan, yung puno niyan, yung tiil dyan ba, yung tiil nung malaki, ayan oh, daming uod, kaya tinapon ko na dun sa may manukan. Ayan, pagkatapos niyan, hugasan pa yan ng maraming beses para hindi naman madumihan. Eh kasi yung uhong, mga kaprobinsyanong kabos, dyan yan sa kwan eh, nabubuhay sa lupa. At ayan na nga, kumukulo na nga yung tubig na ating pinabukal at nilunod na natin yung ating mushroom na uhong. At nilagyan ko pa ng lemongrass at saka luya. Ug maura day na ang ako ang lamas, mga kaprobinsyanong kabos. Kanang binukid ra gyud kay ang akong style sa akong pagluto ba. O kay human naman tagluto, aw tirahan na nato nig kaon. At yung ulam nga pala natin ay ano, yung yung kanin nga pala natin, hindi yan humay ha, nahumok, ano yan. Tinatawag namin dito na tik-tik sa mais na giniling. Ayan na, at saka si Bugbit, yung sabaw lang daw sa kanya. Ayaw niyang kumain ng laman. Ay, pagkasarap-sarap ari na pagkain namin sa bukid, mga kaprobinsyanong kabos. Nalaway-laway ul- tuloy ulit ako. Ayan o. Pagkainit-init pa pala ng sabaw ng uhong, mga kaprobinsyanong kabos. Akala ko'y malamig. Usok-usok pa oh. Bagong, bagong haon pa man gud na mao nang ingana pakainit pa, pero lahi ra gid na siya sabaw, mga kaprobinsyanong kabos. Medyo mainit talaga ang sabaw niyan kapag hinigop mo. Ayan oh. Pero si Bubwit halos hindi yan kumakain sa kanyang kanin. Ewan ko sa kanya, busog pa daw siya. Ayan na nga oh, hapit na nga na tayo na nga lahati dyan sa ulam natin at saka sa kanin natin, pero si Bubwit hindi pa. Tsaka higop tayo ng higop dyan sa sabaw. Eh kasi, eh sabi nila kapag bulanon daw, mahilig sa sabaw. Totoo nga kaya yon? Kami lang kaya mga bulanon yung mga mahilig sa sabaw. Baka yung iba dyan, kahit hindi nga bulanon, mahilig pa din sa sabaw. Si sabaw nga eh.
Malakas manghingi ng sabaw sa kahit saan magpunta, kahit saan kumain yun. Hingi ng hingi ng sabaw. Ayan o si Bubito. Lagi kasi nanonood sa kanyang cellphone kaya halos hindi kumakain. Kaya hinayaan, hinayaan ko na lang para naman maaliw yan. Eh, kasi wala yung kasama dito sa bahay kapag ganitong oras eh. Hanggang hapon kasi yung mga kapatid niya, hapon pa yan uuwi. Ayan o, malapit na nga naubos yung kanin natin at saka yung ating sinabaw na uhong. Hay, pagkalami gyud sa ako ang kaon diha mga kaprobinsyanong kabos. Pertiganing busugan ako oh. Kinain pa yung dumikit sa tanglad. Ayan na, ubos na. Bye-bye. Thank you for watching.